Everyone, my name is John Patrick David. I'm 27 years old from Barangay 176 Bagong Silang, Caloocan City. Isa po akong estudyante at isa rin po akong isang shareholder din po ako ng isang gown and suit rental na. Please help me to share and like and heart sa aking FB para sa contest na to. Sana makatulong sa akin to para sa aking mga magulang. And sa grupo ng sa team SGA, thank you so much for singing with the heart. Thank you.